Basta hindi lumutang ya. Pagka
Huli, oh, laki oh. Hindi, malaki yan, tay.
Kasi
Malaki nga yan. Tilapia yan, tilapia.
Malaki yan. Bangus pa yan eh.
Karpa yan.
Baka mamaya, karpa pa yan eh.
Karpa.
Bangus yan, bangus.
Karpa yan.
Wala mang karpa dyan eh.
Cream dory. May na cream dory.
Dalag yan, dalag. Linduli yan.
Cream dory nga.
Ah, cream dory.
Alam ko na yung mga kanyang hatak.
Ano na si Nakabang na.
Alam ko na yung kanyang hatak, kanduli yan.
Nakabang na si Kayo.
Yun oh, ito malaki pre. Okay, pare. Ah, puta, pla, pla, panalo.
Putang ina, panalo boy!
Panalo, panalo, panalo.
Ano boy? Boy, ano mo?
Dali,
Ano mo?
Panalo.
Ang laki, dali.
Yeah! Plapla.
Putang ina. Ihawin.
Plapla.
Plapla.
Puta Sinuli mo nga talaga.
Plapla.
Picture, picture.
Yun oh, video.
Ang laki pre.
Plapla, men.
Oh, hinuli nga talaga. Putang ina talaga.
Yun, tignan mo kung bigat ang uso.
Kaya minsan sa'yo ako yung dalawa. Baka madali kayong kawil lang.
Laki.
Oo nga eh. Tanggalin mo.